Sabi po, ang ganda po ng sapa, oh. Tapos po nangihinaw yung mag-ama.
Parang yung kay Kuya William ah. Asul. Oo. <laughs> Oo. Putik.
Puro putik, ano. Oh, pag ikaw ay mayroon tabo dyan, pwede ka na dyan maligo.
Malinaw yan ate.
<laughs> Ayusin mo ang panghihinaw mo. Tibig.
Ito, meron dito, puti.
Saan? Ikaw naman, Layla, <laughs> dyan. Huwag sabi hahanap ka ng ihian. <laughs> Ihian naman. Ito na kami sa labas, oh. Ah, sa labas na kami.
Yan natin sa ano.
Maligo ka na dyan, Totoy.
Linaw.
Oo. Tabi-tabi.
Walang problema sa tubig dito.
Mm.
Kahit nung tag-araw.
Sapa, oh.
Dito eh, nung tag-araw naman.
Ang ganda ng tubig po niya. Tabi po.
Wala akong gawin na puntang
Munting sapa po. Ayan, dito po sa province.
tagabayan.
Dito ka makakakita ng mga ganito, ilog, sapa, oh.
Tanghali na.
Tanghali na po. Ito naman daw po ay tibig. Ah, yan. Oh, ngayon na uli ho ako nakakita ng tibig. Sa iba baga kinakain yan. Ano, paano yan kinakain? Ah. Ayun pa, oh, meron pang ano, comment below. Kulay pula.
Ito po si Isang Laila. Oh.
Saan, ano, Layla? Iihi.
Oo, umuwi ka na din.
Ganda ng kalsada, oh. Ito na kami sa labas. Kami nakalabas na. Ang